Hi guys! Magandang gabi. Alam nyo ba guys na mayroong dalawang klase ng audience? Merong isa na pinapanood ka niya, bawat post mo, pinapanood ka niya, ginawa ka niyang inspirasyon. Pero yung isa naman, pinanood ka niya, pero naghihintay lang siya kung kailan ka magkamali. Yun guys. Masaya siya na magkamali ka. Wala siyang hangad na ikakabuti para sa'yo. Gusto niya magkamali ka para hindi ka aangat. Yun yun guys, yung pangalawang audience. O di ba guys? Kaya kung meron man kayong naramdaman na ganong tao, i-pray na lang natin guys para magbago siya. O, di ba guys? <laughs> Kasi mahirap din yan. Yun lang guys. Sana may natutunan. At kung nagustuhan nyo ang aking video, don't forget to follow me and share and comments na rin. Thank you guys.